Kasapsap TV!
What's up mga kasapsap? Ngayon, ang goal natin dito itago yung dalawang egg, yung tatlong egg, sa hindi talaga makikita ng mga tao. Alam ko na kung saan ko ilalagay. Siyempre secret ko, pero ito yung egg mismo. Ito yung egg mismo. <clears throat> Ayan mga kasapsap, no? Dahil tayo naatasan para magtago at gumawa ng mga egg. Ito po yung egg, dragon egg na tinago po natin. Mahahanap kaya ito ng mga tao? Yan. Yan siya. Nakatago talaga siya. Hindi mo makikitang egg yan. <laughs> Makikita kaya nila yan. Yan mga kasapsap, no? Next location naman tayo. Hindi ko man ipapakita kung saan to. Basta yan. Hanapin nyo na lang. Happy, happy, happy hunting. Teka, may naninigarilyo pala rito. Patay tayo dyan. <laughs> Ay, basta yan. Yan, dyan siya. What's up mga kasapsap? Nandito na naman ako ulit. Pero gabi, this time, gabi na. Ito yung Dragon Treasure Castle. Kailangan taas kasi ilalagay ko yung egg kapag ano na sila. Nandyan na sila. Oo. Yung isang obvious na egg, ayan. Ayan na, nailagay ko na dyan. Lahat naman nakakita niyan. May isa pang tatlong malaking egg. Yung tatlong egg na lang. Hanapin natin. Tatlong egg. Saan na yung tatlong egg? Ayun o, dito tayo. Mamaya cut off na ako na lang yung maiiwan dito. Hintay na lang ako ng shuttle. Saan ko kaya ilalagay yung egg na hindi nila makikita? <sighs> Saan ko kaya ilalagay? Mama, kailangan pala ilagay ko na siya sa part na hindi talaga nakikita. Siguro sa tuktok. Basta, lalagay ko yung egg sa mismong loob.
Dragon Treasure Castle. Saan ko kaya ilalagay? Sige, mamaya. Na obvious. Ito si... Saan ko kaya ilalagay? Nakailang balik na ako dito. Pero di ko pa alam kung saan ko ilalagay yung egg. Siguro ilagay ko rin sa mga ano, hindi nakikita. Ba? Docs oh. Docs ka boy. Alam ko na kung saan ko ilalagay. <laughs> Ayan, gabi na tayo mga kasapsap. Ako na lang naiwan kasi may trabaho tayo dito. Tatago natin yung egg dito. Kaya, basta nandito lang. Basta secret lang to. Baka nasa loob. <laughs> Ito. Ito yan mga kasapsap. Oh. Hindi ko pa nga naikakabit maayos. Mamaya lalagyan ko ng para talaga magko-camouflage siya. Mamaya. Yan. Nailagay ko na yung egg. Bahala na kayo kung saan nyo hanapin. Nandyan siya. Ito yung isang itlog.
Sir, tapos na po.